Wala si Chairman ah. Chairman! Chairman! Wala rito. Nasa likod yun. Dito ako dadaan. Chairman! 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 Nakakahiya. Daladala ko pa itong plato ah. Chairman! Boss, Chairman, nakita mo si Chairman?
Chairman natin, oh.
Andun. Hmm. Salamat ah.
Ay, nandun pala. Hindi, nandun nga, nandun, tama, nandun.
Saan ba talaga?
Hindi, nandun nga.
Ang hirap ng tanungan nun. Mali-mali ah.
Wala ako sa amin, ano?
Bilib na ako sa'yo, Chairman.
Hindi, hahanapin. Hindi, hahanapin tayo ng mga...
Ang lupit ng ano mo, tindahan mo.
Hindi, hindi akin to.
Ay, hindi ba sa'yo yan?
Pinagbabantay lang ako.
Kala ko sa'yo, Chairman.
Hindi, hindi akin to. Nagbabantay lang ako. Eh, anong ulam at saka mga almusal na nandito?
Ito pala si Chairman eh.
Kala ko naman sa'yo, Chairman.
Chairman!
Heh.
Ha!
Heh.
Kala mo, di kita matatagpuan ha? <laughs>
Katago-taguan na ang ginagawa ko, inapususundan mo pa ako.
Bigla ka sumusulpot, ah.
Ha?
Bigla ka sumusulpot.
Doon pa nga ako galing sa bahay niya, naikot ko na itong Bulacan, eh. Wala pa rin siya eh.
Sinarado ko na nga gate dun eh. Para di mo na ako mapunta, inikot mo pa to.
Eh, may napagtanungan ako.
<laughs>
O, sabi?
Hindi ko malaman kung
Ano?
Ano?
warat eh.
Warat! Ay, warat! Pinagtanong mo sa kanto, warat!
Warat!
Yung nakasandong puti!
Warat!
Ah!
Warat din.
Di mo malaman kung puyat o binantayan yung sarili eh.
Si Aga, si Aga Muhlach yun!
<laughs> Si Aga yan.
Yan yun.
Artista yun!
Akala ko si Aga Agaton.
Ah!
Agaton siya! <laughs> Hindi Agaton yun.
Si Aga, si Aga lookout.
Oo. Uy, Chairman, ano to?
Oo. Oh, dali. Dali, anong gagawin mo? Ba't may dala ka mangkok?
Eh, kaya nga kita kailangan na mag-almusal ako rito sa bahay mo eh. Ikaw naman talaga, oh.
Grabe. Sandali, hindi ko naman tindahan to. Pinagbabantay lang ako eh.
Pinagbabantay ka.
Oo.
Sakto. Eh, di bantayan mo din ang kinukuha ko.
Sakto.
Hmm. Magkano to?
Ako nga dumayo dito sa akin, bantay lang niya dito eh.
Bantay lang ako. Bayaran mo yan ha.
Ha? Diyos ko naman, Chairman.
Ma masarap eh champurado rito.
O, siyempre.
Alam mo ba sino may-ari nito?
Sino?
Si Kamona.
Si Kamona.
Oo.
Kamag-anak ni Monay.
Oo, nasa palengke lang.
Hindi pa, nakakatakam
Oo.
Nasa palengke lang si Kamona.
pala yan ah.
Oo, kamag-anak ni Monay.
Oo.
Ka ano, pinsan ni Nutriban.
Ah!
Pinsan pala ni Raga yan.
Pisa ni, pisa ni Rodriban.
Oo. Oo, siyempre.
Oo, tsaka ni ano, yung kapatid ni Chistik.
Yun oh. Uy!
Oo, ni Chistik.
Dinamihan, dinamihan oh.
Uy, hindi sabaw yan.
Ha?
Hindi sabaw yan, gatas yan.
Hindi sabaw yan.
Akala ko, akala ko sabaw to.
Ano ba, chairman?
Alam mo, sa totoo lang, Chairman, dito sa lugar mo, ang sarap ng pagkain.
Masarap talaga rin sa lugar namin.
Sakto. Busog na naman si Toto.
Sarap, no?
Sige, salamat, Chairman, ha.
Sandali, oy. Anong salamat? Anong salamat?
Bayad!
Ha?
Bayad mo! Tagabantay lang kami rito.
Chairman, kaya nga kita hinahanap eh, dahil wala akong pang-almusal.
Ako nga, nakatayo lang dito eh.
Walang pang almusal ako hanapin.
Eh, siyempre, kaya nga kita hinahanap kasi wala akong pang-almusal eh.
<laughs> Palusot!
Eh, dito ko... Ano ba trabaho niya? Chairman, tumulong sa kapwa.
Chairman!
Uh.
Agoy! Agoy!
Chairman, lista mo muna. Chairman, talaga, oh.
Chairman, ilistan daw.
Salamat, ha.
Agoy! Lista! Lista sa tubig!